Yun mga idol, nawalan tayo ng signal pero pababa na tayo. Yan, ito yung part two na natin. Ulitin na lang natin. Yan. Balik kanina mga idol, wala tayo ng signal. Hindi ko alam kung bakit. Kailangan natin to para matrack natin yung pagbaba natin ay yung mountain range. Sayang nasa taas tayo banda doon. Oh, kaso bumaba na tayo. So yan. Tara. Daanan natin yung dinaanan natin kaso pababa naman. Let's go. Tapos may nakakita tayo may wagang patpat para makatulong sa ating pagbaba. Yan. Yan, pababa na tayo mga idol. So, same lang yung dadaanan natin pero hanap tayo ng ibang pathway pababa. Yes. Bali dito sa taas, may ginagawang mga mansion dito mga idol. Mga mansion na yun, may ara, maaari nun mga rich people. Yes po. Yan. Dito tayo. Yan. Tuloy-tuloy na natin ito, pababa tayo. Yan, ang daming mansion dito sa taas. Tapos sa baba naman yung mga normal people. <laughs> Ayan. Tamang adventure lang tayo mga idol. Pababa na tayo. Pero caution pa rin tayo. Gawa ng yung pababa natin mapuno na naman. Tara. Yan. Matarik. Matarik dito mga idol. Pababa tayo. Ayan, daming puno.
Dahil sa mga puno niyan, hindi natin alam. Baka may nagkukubling nilalang. Yan. Sewerage. Bali mga idol, yung tubig dito galing sa mountain. Yes po, yun yung fresh water na iniinom nila namin dito. Kaya kahit di, kahit di na kayo bumili ng mineral, matamis. Matamis yung tubig. Totoo po yun mga idol. Yan. Kaso nga dito matarik. Ah. Dito dapat tayo dadaan eh. Yan. Akatin natin dun. Kaso hindi natin pinili. Dito na tayo. Ngayon, saan tayo dadaan? Kaliwa o kanan? Kaliwa. Kanan. Try natin itong kanan. Hindi pa natin ito nadadaan. Pero ingat-ingat pa rin tayo. Okay. Kasi dito. Saan ba? Yan. Dito. Nagkanan tayo. Iwas tayo doon sa kaliwa. Kasi mamaya, baka mamaya makita na naman tayo yan. Mga boulder na malalaki mga idol. Yan. Daming pine tree. Tapos sa mga pine tree na yan, baka may nagkukubling oso. Basta cautious lang tayo mga idol. Alert, kung may makita, wag nabigla. Ganun lang. Pababa tayo. Ito. Medyo malaki-laki yung trail, pero tingin-tingin pa rin tayo sa paligid. Kanina kasi dito tayo galing kasi masukal na yan. Yung dinaanan natin. Eh, dyan banda, may lumabas sa aking bandang kanan dyan. Kaya, caution na lang. Sabi nga nila, nakikita may oso habang malayo pa. Kaya, umiwas ka na. Parang ganun. <laughs> Huwag ka magbalak makipag-selfie o pakainin. Kasi wild animals yun mga idol. Mga idol. Lalim mo. Ayan, pine tree. Yan. Caution pa rin tayo. So yun nga. Pababa na tayo. Galing tayong taas mga idol.
Tamang trekking lang tayo, gawa ng wala pa tayo pasok. Ang pasok po natin ay sa twelve pa po. Yes po. So, habang nagtitrek tayo, tamang video lang tayo. Habang nagbibideo, maging vigilant din tayo sa paligid. Kasi mahirap na. Ayun ang mga idol, oh. Yung mga puno na yun, oh. Yung mga puno dito, nap napaka-dense. Dikit-dikit. Ay, summit ng idol. Ganda dun, oh. Oh. Gusto ko rin puntahan yan. Ayan. Ano lang tayo. Tingin-tingin sa paligid ba? Kasi, yan, oh. Biruin mo yung mga puno na yan. Diyan ako nang galing mga idol. Kaya kahit pa paano, caution lang ba? Magmasid tayo dito. Ayan. Ayan. Malalim. Deep woods na yun, ibig sabihin. May mga bagay na nakatira dyan. Dapat di gambalahin. Kaya dito tayo sa ibang way. Kasi galing, nat galing tayo dun, oh. Tingin-tingin sa paligid. Alert lang tayo mga idol. Baka magkagulatan ba? Ma-surprise mother father tayo. Hirap na. Tingin-tingin lang tayo. Gawa na mababa na rin tayo. Ayan. Hindi ko alam kung anong pathway itong dinadaanan natin. Importante makababa tayo sa baba. Ating adventure part two. Pababa na tayo. Kasi yung part one, paangat tayo. Pero yung pababa natin, parang lumayo ata tayo. So, maging maingat pa rin tayo mga idol. Op. Tingin-tingin sa paligid. Mahirap na. May makita tayong bahay. Yun o. Taas na mga ba? Ano dito? Ano ba to? Kung makakita tayo ng opening ba, shortcut. Punta natin. Hindi ko na rin to alam itong dinaanan natin eh. Kasi alam ko pababa. Ayun mga idol.
Basta, cautious lang tayo. Ganda, ganda dito, ganda. Sana yung next target ko ito naman sa ilog. Hindi ko alam saan ang labasan na ito. Saan tayo dadalhin. Op. Tingin sa paligid. Tingin-tingin. Baka magkagulatan. Pathway pa to. Pathway kaso saan ang daan ito niya? Pababa. Saan ang daan? Sundan ko kaya to? Trail na to. Hmm. Dito na nga lang tayo. Daan ba doon? Uh, dito tayo. Kung ano, balik na lang tayo. Naririnig ko na yung mga sasakyan. Sabihin, malapit na tayo sa baba. Pero pwede na tayong gumawa ng sarili nating daan. Pero kung may makita nga ako dito, takbo talaga ako dyan sa baba. Kakaribas talaga ako. Ang hangin mga idol, oh, narinig nyo? Payapa dito, payapa. Sariwa yung hangin. So tayo nag-adventure ah. Adventure tayo, all dearest friends. Kaya dito, daanan kaya natin ito. Hindi, diretso tayo.
Uy, basag ko pa yung screen. Basta ingat. Cautious lang tayo mga idol, cautious lang. Kasi forest to eh. Mahirap na. Kagulatan tayo. Oho! Nasaan na ako? Kagubatan ulit. Masukal na kagubatan. Yun, dito tayo daan. Itali. Sa tingin-tingin na tayo sa paligid. Basa. Put. Idol oh. May yapak. Delikado dito. Saan tayo dadaan ngayon? Yapak yun ah. Fresh trail yun mga idol. Fresh trail. Sige, bye-bye natin ito. Tingin lang tayo sa malayo. Precaution lang ba? Ingat. Dandahan lang. Trail yun ah. Bakas yun, bakas. Saan tayo papunta na ito? Sige. Dito tayo. Ayoko dito. <laughs> Atras. Atras tayo. Mag-ibang daan tayo mga idol. Ito. Dito sa kabila, daan. Delikado. Ayun idol oh. Bakas yun oh. Bakas. Oh. Huwag dyan, doon tayo. Habang ano palang iwasan na natin. Delicates ba? Sabi nga, kung nakaramdam ka ng kakaiba, iwasan mo na.
Dito tayo daan. Mag U-turn tayo, gawa tayong daan. Delicates yun ah. Tara, try natin dito. Sundan natin yung tunog. Dito tayo sa kabila. Sa may bahay tayo banda. At naligaw si Berto. <laughs> Hayop na yun. Ingat lang tayo, idol. At matsyag-matsyag sa paligid. Malambot yung lupa mga idol. At daan lang tayo. At tumingin-tingin sa paligid. Diba? Oh! Kala ko baraw. Ingat.
Hindi tayo masyal mga idol. Basta dahan-dahan lang tayo. Pati ingat. Ingat lang tayo mga idol. Dahan-dahan tayo. Naligaw tayo idol ah. Pababa tayo. Sukal. Tarik ng daan dito mga idol. Kailangan nakasapatos talaga dito. Ako nakatsinelas lang kasi ako. Hmm, private property. Ito ikot sa kabila.
Kaya naman tayo sa masukal na lugar na naman. Ayan. Mga idol, gawa tayo ng <clears throat> ibang daan.
Ayan. Sa baba na tayo. Galing tayong taas. Doon. Hindi ko alam saan area to. Pero hanap tayo yung daan. Palabas. So mamaya na mga idol. Mag, mag Google Map lang ako.